So,
President, first of all, I would like to manifest being the Vice Chair of the Blue Ribbon Committee. We have already invited the Philippine Contractors Accreditation Board on our next hearing, Mr.
Luzon, Visayas, Mindanao, welcome muli dito sa Bonete TV. Ako po muli ang iyong Kuya Bonete na magre-react.
President.
Samahan mo niyo po ako na pakinggan ang
Mr. President, I rise today with anger and frustration, not just as a legislator, but as a Filipino taxpayer.
talakayan about dito sa Ghost Project, Flood Control, mga fund, about doon sa privilege speech ni Senator Ping Lacson. Para mabigyan ko kayo ng konting ideya kung ano ba yung pinag-uusapan. Kahapon kasi, binunyag ni nagkaroon ng interpolation si Senator Tito kay Senator Ping about doon sa mga kumpanya na na-blacklist pero nakakapasok pa rin sila. Susumain, titignan nila, maraming mga dokumento pero pag tignan nila, iisa pala yung may-ari. Saka yung mga pondo na ibang distrito na bakit napakarami ang pondo na napupunta samantalang yung iba wala. At ngayon, ito pag-uusapan natin si Senator Erwin, no? Ngayon, tinatanong niya bakit, ano ba, sino ba yung naglalagay ng mga pondo? Mga mambabatas ba o kailangan bang yung mataas ang katungkulan? Sino ba yun? Sino ba sila? Yung pwedeng magbigay ng ganong kalaking mga pondo? Sino yung gumagawa? So ito, pakinggan natin. Samahan niyo po ako. Pakinggan natin po yung privilege speech manifestation ng ating Senator Erwin. So,
Because what I heard in the privileged speech of our colleague, Senator Lacson, is nothing short of a national disgrace. Ginoong Pangulo, ito po ay garapalan at sistematikong pandarambong harap-harapan.
Pandarambong.
Habang ang mga bata ay hindi makapasok sa eskwela at mga manggagawa late sa trabaho dahil sa baha ang kalsada, may mga opisyal at kontratista na nagbubunyi sa kanilang mansyon.
Bubunyi, ha?
Now, will the distinguished gentleman from Cavite yield to some direct and very serious question?
Willingly to the distinguished gentleman from Palawan and the Republic of the Philippines.
Nagbubunyi sa kanilang mga
Ang una ko pong katanungan, Mr. President, ang pag-i-insert po ba sa NEP o ika nga sa BICAM, kaya bang gawin ito ng isang ordinaryong mambabatas
Ayan. NEP. BICAM. Yung tanong niya kasi ay para matukoy kung sino lang yung pwedeng maglagay ng mga pondo ito.
o kinakailangan niyang ika nga maging opisyal o mataas, may kataasang katungkulan bilang mambabatas, Mr.
Ala.
President?
Every legislator, Mr. President, is entitled to introduce amendments. Hindi natin mapipigil because they, all of us, ako mismo, nag-a-amend po ako, nagsasubmit ako ng amendments. When we had this discussion, I had a discussion with the chairman of the Finance Committee, and I right away, he understood where he was coming from when he was reluctant during my interpellation to accept my supposed amendments na i-identify natin yung mga proponents ng mga amendments.
Shout out po sa ating mga viewers.
When we had this one-on-one talk or discussion, paano naman, Sen Ping, sabi niya, marami tayo, may mga kasamahan naman tayo dyan, mahilig lang magpadagdag, hindi naman naghahanap kung saan kukunin yung pandagdag.
Oo.
And siyempre, ako tagahanap noon, being the chairman, magagalit naman sa akin yung mga agencies na binawasan ko para idagdag doon sa mga advocacies, doon sa mga proposed amendments ng ating mga kasamahan.
Yung mga pondo-pondo.
And that's the reason why I counter-proposed to him na okay, accepted, pero baka pwedeng pag nakita ko may umusbong sa isang agency,
Senator Ping is speaking. Yung nagsasalita. Ito po yung sinasagot ni Senator Ping Lacson ay nagtanong si Senator Erwin Tulfo, sino ba ang may kakayahan para magpondo o gumawa ng pondo? Mambabatas lang ba or basta na lang kahit sinong mambabatas ang pwede?
pwede ko bang tanungin sa iyo kung sino yung responsible na nagpadagdag sa isang agency? And he agreed. And that was good enough for me because I thought at the time that the outcome would be the same. No? Na ang importante, Mr. President, if something goes wrong with the implementation of the project at na-trace back natin doon sa legislator, congressman man o senador, na siya yung nag-propose, somehow, meron siyang shared responsibility to see to it that the implementation of the project na dinagdagan niya ng pondo, maayos. But if we don't have the mechanism to identify or to backtrack and trace back to the proponent or proponents of the amendments, then Wala, malakas ang loob. Imagine, Mr. President, punta tayo sa Naujan, Oriental Mindoro. No, kitang-kita na natin, hindi ko nga binanggit yung pangalan niya, mention any name of any legislator. But initially when I was discussing with my staff, sabi ko, i-blur na lang natin yung pangalan. No, kasi nag-iisa yung mame-mention. But the day before I delivered the speech, sabi ko, teka muna, bakit pa tayo magko-cover up sa kanya? Eh, siya naman ang umaamin. Nakalagay, funded by his office. Tapos nakalagay doon, congressional allocation, accomplishment report. And then when he was interviewed on the same day or the following day after my privilege speech, wala akong alam dyan. No? But I also pointed out in my privilege speech na sa NEP, 810 million lang yung nandun eh. Pero nangyari, pagdating ng GAA, naging 1.9 billion. So, sino ngayon nagpasok ng 1.1 billion? Worse, Mr.
Oo.
President, hindi pa sa regular budget kinuha.
Sino-sino sila?
Kinuha niya from the special purpose fund, from the unprogrammed appropriations, which is under the special purpose fund. How can you, you know, ngayon lang ako nakarinig na from the regular budget, nag-realign papunta sa unprogrammed appropriations and vice versa. Hindi po nangyayari because yung regular budget, ito yung items in the GAA na talagang ito yung nakakalat sa mga implementing agencies.
Shout out. Shout out agad tayo, ha.
Now, unprogrammed appropriations under the special purpose fund, ang tawag po dito, standby fund, augmentation.
Shout out sa ating mga viewers.
Pag kinapos ang pera sa regular budget, huhugot doon sa unprogrammed
Ayan, shout out po sa iyo, Emelda Taytayan, Taytayan. PNP Camp Crame, mga sindikato, NBI Manila, Mega Sindikato. Yan dapat unahin. Paglinis, mga sindikato, alam ko po, sir, mga sindikato, nila dalawa na, pinatay na. Kakahiya kayo, mga sindikato. Ayan, shout out po sa iyo, Emelda.
appropriations. And there are requirements. Hindi ganun kasimple. Kailangan merong excess revenue collection or merong bagong revenue measure o kaya may approved loan. Napakahirap pong i-access. Kaya this will be one of the questions that I will raise before the DBCC to ask DBM paano na nakapag-allocate, nakapag-release ng SARO sa isang proyekto na hinugot yung pera from the unprogrammed fund. Marami po tayong dapat i-correct, Mr. President, kasi ang pagkaalam ko sa budget natin, tatlo po yan eh. Regular budget, special purpose fund, and automatic appropriations. Now, when will we stop? Baka mamaya pati automatic appropriations, i-realign na rin.
Okay. Mr. President, sa inyong pong nakaraan na privilege speech, nabanggit po ninyo ang paggamit nga ng unprogrammed funds for flood control projects. Maaari niyo po bang ipaliwanag for the record paano itong mga pondo na ito na na-access at nagagamit despite their nature as unprogrammed, Mr.
Oh.
President?
Hindi ko po maipapaliwanag yan kasi mahirap pong gawin yan eh. Ang pwede magpaliwanag dyan, DBM.
DBM.
Paano na-access yung unprogrammed appropriations para i-allocate sa flood control project. Ang masama, substandard pa.
Ah. Oo. Since hindi nagamit,
Sa inyo pong research, Mr. President, were there instances where unprogrammed funds used to finance projects that turn out to be anomalous, incomplete, or even non-existent?
Yes, Mr. President. Doon nga, sa case study namin sa Oriental Mindoro, yung 1.1 billion na nanggaling sa unprogrammed appropriations, yung iba doon nahugot para gawin yung isang proyekto na substandard. Kaya nga tigas ng katatanggi yung congressman eh, na hindi akin yan after owning
Ala, congressman ah. Nabanggit na, narinig nyo na mga kabonets, congressman. Ala, mayayari talaga. Ito yung sinasabi ko na pinakaabangan ko na susunod, yung ipapatawag yung mga involved talaga dyan sa mga mekos-mekos na mga project.
up, no? By way of billboards, banners, even on Facebook na siya mismo yung nag-post na ako yung nag-allocate. Talagang ano, sabi ko nga mapag-angking congressman. Now, it's very easy to deny na siya yung responsible sa realignment or sa insertion because hindi mo matitrace eh.
Insertion.
Walang record. Sa House kasi, di ba, sabi nga ni Congressman Toby Tiangco, small committee. Isasabit sa small committee and then bahala na, wala nakakaalam, walang record. Even in our case in the Senate, di ba ang practice natin, magko-caucus tayo and then the chairman or chairperson will just ask the individual members, magsabit na kayo ng individual amendments. I understand the predicament of the chairman, Mr. President, because if we tackle everything on the floor, hindi tayo matatapos. Kaya ginagawa na lang, for exigency, magsabit na lang kayo ng written amendments. But, Mr. President, sana man lang alam natin kung sino yung nagsubmit ng written amendments.
Sino sila?
Kasi meron daw tayong kasama rito, magdadagdag sa isang department ng 5
Allah! Allah! Kasamahan nila. May kasamahan tayo dito. Ibig sabihin, senador.
billion. Wala namang kasama kung saan kukunin.
I think we should be responsible enough na pag nagdagdag tayo sa isang department, sa isang agency, tayo na rin ang humugot kung saan kukunin. Para kumpleto kasi zero sum yan, Mr. President. Eh. Para bang plus minus, we will end up with the same sum, total. Na, kasi we cannot increase the budget. We can only reduce or maintain the total net total of the items or the funds for that particular GAA.
Mr.
Gaa.
President, you also mentioned coded budget in Bulacan First District. There were 28 projects all pegged in 77.199 million. Sa dinami-dami po ng ahensyang naghimay-himay ng budget, bakit po nakalusot? Bakit ngayon lang natin ito nakita? Bakit tila hinayaan natin na mangyari ito, Mr. President?
Hala. Eh, dito makikita. Oo nga, ito yung pinag-uusapan nila na may ibang distrito na over ang fund na napunta doon. Samantalang yung iba, maliit lang, kulang pa. Anong nangyari? Ito yung tinatanong niya, paano nakalusot, paano? There's something, someone, somebody na nag-approve dyan.
The same question lingers in my mind, Mr. President. Paano nangyari? I cannot answer your question, Mr. President.
Mr. President, sa darating po na budget deliberation, paano po ito dapat bantayan, lalo na ng mga parte ng inyo pong grupo ng minorya?
Well, sa akin, one good deterrent is to identify the proponents of the amendments or insertions. Malaking deterrent po yun. Kasi sa ngayon, malalakas ang loob na mag-insert in the billions or tens of billions of pesos kasi alam nila hindi naman sila ma-identify eh. But if they know that records would show kung sino yung mga nag-introduce ng amendments or insertions, then that's a good deterrent. Hindi lang yun, Mr. President. Sabi ko nga kanina,
Oo nga, tama. Wala palang ma-identify kung sino yung naglagay, nagdagdag ng amendment kapag doon sa insertion. Yun pala ang pangit doon sa insertion. Kaya tinatanong nila, bakit sino ba yung pwedeng maglagay dyan? Ngayon, hindi nila napag-uusapan ng husto at hindi na-identify yung kung sino man yung mambabatas o sinong opisyal na naglagay. Iyon po yung pagkaintindi ko dito sa pinag-uusapan nila dito. Kaya pala nagkaroon ng mekos-mekos na budget.
there will be a shared responsibility on the part of the proponent or proponents to really monitor yung implementation ng mga proyekto na sila mismo yung responsible for the insertion.
Mr. President, to what extent do members of Congress or local officials have discretion or influence in identifying flood control projects in their areas, Mr. President?
There should be no discretion, Mr. President. Dapat ito nakapasok lahat do sa local development plans being submitted all the way up, ano, from the Barangay Development Council to the municipal or city, to the provincial, and eventually to the regional development councils.
Discretion. Discretion.
You know, I'm glad that the President issued Executive Order number 82, enhancing or strengthening the regional development councils. And I hope maging active talaga yung mga regional development councils, yung mga local development councils in the crafting of the National Expenditure Program. Ang problema, the timing is off. No? I heard from most while the budget call happens sometime in February, March, April, ano, prior to the SONA of the President, kasi within 30 days, kailangan may submit na yung NEP sa House of Representatives. The problem is, hindi pa tapos yung mga regional development councils. Late na sila. So hindi na sila makakahabol sa budget call. I think DBM or the DBCC, Development Budget Coordination Committee, should take a second look do sa timing or the pacing of the budget process. Mauna sana dapat yung pag-submit ng mga regional development councils. Sa, anyway, members
Shoutout po sa ating mga viewers. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe para ma-notify kayo sa mga susunod na mas mainit pang mga highlight patungkol dito sa government natin, hot issues, no? And don't forget to put your comment and reaction para mabasa ko and ma-shout out ko kayo.
din naman doon yung mga regional directors ng national agencies, ano, along with the governors. Dapat mauna sila bago mag-budget call. Na sa ganun, nakasynchronize yung mga needs and priorities ng mga local government units doon sa ipiprepare na National Expenditure Program or the President's budget.
Ginoong Pangulo, nabanggit din po ninyo sa inyong nakaraang privilege speech na may mga contractors tulad ng Darcy and Anna Builders, Wawaw Builders that are repeatedly implicated in fake or recycled projects that are so-called ghost or guni-guni projects. Bakit po nangyayari ito?
Oh, Guni-Guni Project.
Ano po ba, meron po bang
Eto, pasok na naman yung guni-guni. Ang dami talaga. Bakit ngayon lang nila na-inspect kasi yan?
pamaraan, Mr. President, na maiwasan na ito sa susunod, na ito po'y matanggalan ng lisensya, na ito po'y makasuhan para hindi na po umulit pa?
Oo.
Rightly so, Mr. President. We really
Yung mga nagkakutsaba yung Ghost Project kasi, maraming involved dyan. Bakit kamo? Kasi yung mga papeles, mga document, bago ma-release yung Yung pondo, yung mabayaran, may mga requirement niya na pipirman, may mga nagpirma dyan. Paano nangyari nakalusot, wala naman yung project, pero may mga dokumento. Eh, sigurado may mga mekos-mekos na picture-picture, gawa-gawa na lang. Pero yung actual, wala naman doon sa project. So ito yung, kaya naging pumutok itong issue at maraming papatawag sigurado to sa susunod na mga hearing dahil ang daming involved. Sino ba? Mula sa pinakamababa hanggang sa barangay, sa municipality, municipal, hanggang sa mga contractor, ay baka siguradong huhukayin at babalatan, palulutangin kung sino yung mga magkakasabwat dyan.
We should run after these people. But of course, we also have to correct, to rectify yung mga flaws sa ating sistema sa gobyerno rin. Because it is the PCAB that issues accreditation, even to agencies na nabanggit na nga ni Minority Leader kanina, na may kaso na sa Court of Tax Appeals, nire-renew pa yung accreditation.
<laughs>
No? Tapos single A lang yung ang categorization, bibigyan mo ng pagkalakalaking proyekto. So these are things that we should tackle when the Blue Ribbon Committee resumes its hearing, next hearing. We should raise this issue with PCAB, with DPWH, with all the agencies that should clarify these matters.
Mr. President, I have last two questions. Would the good gentleman, the former chief of the Philippine National Police, that the existing or that the specific gaps or loopholes in the current accountability chain from project design to fund release to monitor allow corruption and inefficiency to persist
Ayan, nabanggit yung monitoring at yung sa planning.
unchecked?
We should not allow, Mr. President. And we have this mandate of oversight, because pag nagpasa tayo ng batas, our duty doesn't stop there. We should monitor, we should exercise our oversight function as members of the Senate, as members of Congress, to see to it that the law that we passed are properly implemented. In this case, the General Appropriations Act.
Mr. President, would you agree to have an independent third-party inspection of projects to detect ghost projects or substandard
Ayun, maganda yun. Yung meron maglalaan talaga yung taga-check na hindi siya connected doon sa mga contractor, sa mga government agencies, na talagang separate talaga. Maganda yon na proposal. Dapat may taga-check talaga. Separate yon.
construction in real time? Kasi po may sabwatan ng DPWH at ang COA.
Oo.
So, sang-ayon po ba kayo na magkaroon ng third-party inspection?
Sabwatan, commission ng... Yes.
Sangayon po ako, Mr. President, distinguished gentleman from Palawan.
Regarding calls for independent audit investigation, would you support including local community-led monitoring or citizen reporting platforms to add another layer of oversight, Mr. President?
I agree, Mr. President.
Finally po, Mr. President, would you happen to know ang kontraktor na kamag-anak po ng isang COA official or other government agencies?
Alam po natin lahat yan, Mr. President.
Maraming salamat po, Mr. President. Now I yield the floor. Thank you.
Thank you, Mr.
Yeah.
President.
Thank you, Senator Tulfo. Majority
Ang nakita ko, ang maganda ditong proposal para maiwasan, para paano ba maiwasan itong mga ano, kasi nabanggit ni Senator Erwin na andyan talaga hindi mawawala ang sabwatan. Nabanggit nga niya yung DPWH at ang COA na magkaroon ng third, parang mas okay pa yun yung hindi at least may backup checking, monitoring, imposible pa naman hanggang doon naman makipagsabwatan pa. Mas properly paid yung third party, wala silang pakialam o hindi sila interconnected doon sa mga basta maganda yung proposal na yon. O, tulungan natin ano yung next na ano.
Leader.
Yes, Mr. President, next to interpolate is our Deputy Minority Leader, Senator Risa Hontiveros. I move that she be recognized.
Senator Risa Hontiveros recognized.
Ito, ano naman ang sasabihin niya. Pero gusto kong balikan yung mga pag hindi niyo na panood ng maayos dito eh. So, ito, quick lang. Welcome muli dito sa ating Bonete TV. Ang main goal po ng Bonete TV ay para doon sa mga highlight ng mga issues na meron tayong mapupulot na informasyon at makipag-react tayo. Ginawa ko itong channel para pwedeng marinig kung ano yung reaction ninyo, anong opinion ninyo about doon sa mga topic na patungkol sa government, sa mga house hearing, senate hearing, na maiinit na issue na pwede tayong makipag-contribute sa pamamagitan ng opinion, reaction, and shout-outing. Kasi yung mga nagko-comment dito ay sina-shoutout ko po kayo. Pero since wala pa, inaanyayahan ko po kayo na please put your comment para may mabasa tayo. And ang goal ko po, pagdating ng mga susunod na araw ay magkakaroon po tayo ng Will for a Cause, no? Will for a Cause ay para doon sa mga solid subscriber, solid supporter sa Bonete ay maramdaman din natin, maranasan din natin yung kahit pakonti-konting blessing, at least nag-enjoy tayo dito sa ginagawa natin. Mas maganda na habang nanonood tayo ay may napupulot tayong mga ideya, mga info na pwede nating ma-share sa mga kamag-anak natin, sa mga kaibigan natin, na parang makatulong din. Okay? So sa mga hindi po nakapag-subscribe, please do subscribe para ma-inform ko kayo. Update ko kayo sa mga susunod na mas mainit pang mga balita o kay house hearing, lalo na yung susunod na papatawag yung mga involved talaga dito sa, alam niyo bang milyon-milyon ang nawala dito sa mga ghost project na to. Okay? So tuloy natin.
Don't forget to subscribe to Bonete TV for update.